Masamang ugali ng mga Intsik. Hindi man lahat pero kilala saan mang bansa ka makarating. Sinasabing mga walang modo, walang pakialam sa mundo at asal gawa kahit saan pa sila dumako. Sa Pilipinas, marami ang sinusuka ang pag-uugali ng mga Chinese. Kinaasaran dahil hindi marunong rumespeto sa kapwa-tao. Sa ibang bansa, ganun din ang maririnig na reklamo. Mga turista na mula mainland China, dala-dala ay reputasyong mabaho. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na noong unang panahon bago naging komunista ang China, ang bansa ay isa sa may mamamayang napakaganda ang pag-uugali. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang bawat lahi sa daigdig ay may mga miyembrong mabuti. Yung iba sa kanila ay may masamang ugali. Ganon din naman sa mga Pilipino, marami ang magandang kalooban, pero may mga ilang kilalang salot sa lipunan. Siyempre hindi naman lahat ng mga Intsik ay masama. Kadalasan lang ay mga mula sa mainland China, kung saan nakatira ang maraming miyembro ng komunista. Noon pa nirereklamo na ang kakaibang ugali ng mga Intsik sa West Philippine Sea. Katulad ng pang-aangkin ng mga islang hindi naman sa kanila, pambubundol sa mga barko ng PH Navy at pambubuli sa mga Pilipinong mangingisdang naghahanap buhay. Pero hindi lang sa Pinas ito nangyayari. Kilala din ang kanilang masamang reputasyon sa ibang bansa. Pinahayag noong taong 2012 sa China Daily ang masamang ugali ng mga Intsik. Sinabi na may ilang dahilan kung bakit sila ganito. Sa Ehipto, taong 2013 binalita sa LA Times yung isang Intsik na nag-ukit ng graffiti sa isang sagradong templo na ilang libong taon na ang tanda. 2014, binalita sa Sydney Morning Herald yung Intsik na umebak sa upuan ng Delta Airlines, biyaheng Beijing papuntang Amerika. Sa Daily Mail binalita na naban yung mga Intsik sa White Temple ng Thailand dahil umiihi sa dingding at tumatae sa sahig yung mga turista.
South Korea noong taong 2015, binalita sa Bangkok Post na tinangkilik pa rin ng kanilang gobyerno ang mga bastos na Intsik na bumibisita sa bansa. Tapos isang video ang nag-viral nang naubos ang pasensya ng isang sikat na Thai model. Sa video makikita na medyo naiirita si Duangjai Pichithampon habang nakapila sa Jeju Airport ng South Korea.
อุ้ยดูดิดูดิ มันกลัวมันไม่ได้กลับบ้านกันเหรอวะหรือว่าอะไรวะพี่ดูดิ ดูดิดูดิอุ้ยอุ้ยเนี่ยอีป้าคนนี้ดูอีป้าคนนี้ดูอีป้าคนนี้เบียดกูอีกแล้วดูดูโอ้โห เนี่ยดูดิดูดิสุดยอดอ่ะ กูจะด่ามันว่าดูอีลุงอีลุงอีลุงดูอีลุงเนี่ยดูเลย เนี่ย Chinese only เลย Chinese only กูด่าเลยตรงเนี้ย ดูดิดูดิหูดู มันกลัวไม่ได้กลับบ้านยังไง มันจะไม่ไหวเลยนะฮะ แม่งสุดยอดเลยคนจีนค่ะ ไปที่ไหนทั่วโลกแม่งรังเกียจหมดอีเวน ญาติโกหติกากูก็เป็นคนจีนยังไม่ได้สันดานแย่แบบพวกมึงเลยแม่งถูกเลี้ยงกันมายังไงในสันดาน
ไปไปไปไปต่อไปต่อไปต่อ เฮ้ยดูเขาสนุกกันมาก ดูเขาสนุกกันมาก
Nagrereklamo ang model sa pagdagsa ng napakaraming turista. Nawala yung pila nila, tinapakan ng paa at nahihila yung kanyang buhok. Hindi daw alam ng mga Intsik kung ano ang magandang ugali at walang konsiderasyon. Sa Japan taong 2018, binalita sa CGTN na pinaalis sa isang Japanese restaurant yung mga Chinese tourist dahil balasubas daw sa kainan. Muntik pang magkaroon ng away sa Hong Kong. Inulat sa Asia Times, isang Intsik ang pinagsabihang huwag dumura sa sahig ng isang hotel restaurant. Ilan lamang ito sa mga reklamo hinggil sa masamang pag-uugali at walang konsiderasyon sa ibang tao ng mga Intsik galing ng mainland. Sa maniwala ka o sa hindi, sa mata ng mga Intsik, walang masama sa kanilang ugali.
A senior U.S. official tells CBS News that Israel is not sharing its plans with the U.S., but said some within the administration expect.
Sa Pilipinas, punang-puna ang masamang asal ng mga Chinese, katulad ng ibinalita sa Inquirer noong taong 2018, na maraming netizens ang nairita dahil sa mga bastos na Intsik na mahilig sumingit sa pila. Ayon sa ulat, mahilig manggitgit ang mga Intsik sa counter, sa elevators at iba pa. Kapag sinita, sinasabing sila ay mga Chinese na para bang ibig sabihin ay importante kumpara sa mga Pilipino. Sa South China Morning Post noong 2019, noong binuksan muli ang Boracay, napagmasdang hindi sumusunod sa patakaran ng mga bumibisitang Intsik. Tapos pinahayag pa ng Philstar noong taong 2020 na mga Intsik ang nangunguna sa listahan ng pinakabastos na turista sa Pilipinas. Kaya marami ang nagtatanong, bakit ganito ang kanilang ugali?
Kahit saang lupalop madako ang mga Intsik mula sa mainland, tila may reputasyon ang mga ito na dala-dala nila. Reputasyong nakakayamot. Bakit kaya ganito ang mga Intsik? Upang maunawaan ang kanilang kakaibang ugali, kailangan bumalik sa sinaunang kultura ng China. Sinabi sa National Geographic na ang kultura sa sinaunang China ay base sa paniniwala ng Confucianism, Taoism at Buddhism. Base sa world history, ang Confucianism ay inimbento ni Master Kong noong mga 500 BCE, isang Chinese philosopher ng Hundred School of Thoughts. Ang turo ni Confucius ay may limang virtues o limang katangiang basihan ng mabuting ugali. Una sa mga virtues ng Confucianism ay ang free will o kalayaan ng pagkatao. Sunod ay wisdom o karunungan. Tapos, community o pakikisalamuha sa iba. Pangapat ay morality o pagiging malinis ang puri. At ang pinakaimportante sa lahat ay ang humanity o pagiging makatao. Sa turo ni Confucius, mapapansin na puro ito kabutihan ng pag-uugali ng tao. Isa pa sa mga pinaniniwalaan noon sa China ay ang Taoism o Taoism, sinaunang relihiyon sa China na nangangahulugang ang daan. Tumutukoy ito sa tamang pag-iisip ng bawat nilalang at may kinalaman sa mabuting pamumuhay ng isa na gumagalang sa kalikasan. Pinagbabawal sa Taoism ang pagnanakaw at ang pagpatay sa anumang nilalang, sa tao, sa hayop o sa halaman. Isa pa ang pilosopiyang itinuro sa sinaunang China ay base sa relihiyon ng Buddhism. Ayon sa Asia Society, ang Buddhism o turo ng Buddha o ang naliwanagan ng kaalaman ay mga paniniwala sa kultura ng mga sinaunang Intsik na bumabase sa prinsipyo ng compassion at non-attachment. Kapag sinabing compassion, ito ay pagiging mahabagin o maawain. At ang non-attachment ay tumutukoy sa hindi pagpapahalaga sa mga bagay na walang kabuluhan, katulad ng galit, material na bagay o masamang ugali. Walang duda na yung mga sinaunang Intsik sa China ay magaganda ang asal, mga rumerespeto sa kapwa at mabuti ang gawa. Kaya the question stands, kung mabuti sila noon, bakit sila ganito ngayon? Dito pumapasok ang komunismo. Kaila sa marami na ang prinsipyo ng komunismo ay base sa paniniwala ni Karl Marx, isang Hudyo na nakatira sa Germany noong mga taong 1800s. Dahil sa maraming Hudyo ang naghirap sa bansa noon, gumawa ito ng mga prinsipyo makakatulong sa mga manggagawa, kung saan hindi lang yung may mga pera ang nagmamay-ari ng lahat, pati rin ang taong bayan.
Ayon kay Marx, makakamtan lamang ang pagiging pantay-pantay ng lahat kung magkakaroon ng rebolusyon, mga proletariat o manggagawa laban sa mga bourgeois o may-ari ng lahat. Kaya sinabing communism mula sa salitang community o pangtaong bayan. Nang lumaganap ito sa China mula sa Russia, na isang tabi ang kabutihang asal. Bakit masama ang ugali ng maraming Intsik? Sa loob ng maraming dekada, dahan-dahang tinalikuran ang kabutihang turo ng mga sinaunang pilosopiya at pinilit ito ng mga komunista ang buong bansa sa prinsipyong galing sa komunismo. Pero dahil kontrol ng mga komunista ang buong bansa, may mga nagsasabi na hindi na tunay na komunismo ang kanilang sinusunod. Tila ba panakot na lang ito sa taong bayan? Kaya maraming eksperto ang nagsasabi na bagamat tinawag silang Chinese Communist Party, hindi talaga komunismo ang kanilang paniniwala. Ginagamit lamang ito upang makontrol ang kapangyarihan at kayamanan sa China. Sa katunayan, sa batas ng mga komunista, si Xi Jinping ay hindi na muling mapapalitan hanggat ito ay nabubuhay. Makikita sa maraming aspeto, pinapalitan ng mga komunista ang sinaunang moral values ng mga Intsik. Pati ang wika ay ginawang simplified Chinese. Tinanggal yung mga salitang hindi tugma sa kanilang ideya, katulad ng salitang pag-ibig. Sa Chinese, ito ay may halong character na puso upang ipabatid na ang pagmamahal ay mula sa puso. Nang binago ito ng mga komunista, tinanggal nila ang character na puso. Kaya ngayon, ang pagmamahal sa pananaw ng komunismo ay nasa isip lang o isang ideolohiyang kailangan ituro. Ganon din sa Biblia, binago ng mga komunista ang berso hinggil kay Kristo na nagsasabing wala itong kasalanan. Dahil ayon sa komunismo, lahat ay pantay-pantay, lahat ay nagkasala. Bukod dyan, pati sa larangan ng sining ay may pinalitan din. Pinagbawal ang pagpinta o paggawa ng eskultura na hindi panig sa ideolohiya ng komunismo. Ibig sabihin, sa China kailangan ang mga poema, kanta at tula ay hinggil sa kagalingan ng mga komunista. Kung matatandaan, pinagiba yung mga moske sa probinsya ng Xinjiang na hindi tugma sa tema ng komunismo.
Binago din ang ilang laman ng Quran dahil ayon sa prinsipyo ng gobyerno, pantay-pantay ang lahat, walang propeta ng Islam o walang sugo ng Diyos. Ang lahat ay obligadong sumunod at sino mang kumontra o hindi nakahilig sa kanilang tema, Kristyanismo man o Islam, ay paparusahan. Kaya ang taong bayan ay tumalikod ng lubusan. Isang live stream ang naging viral sa YouTube channel ni Dr. K, isang pianista sa London na binuli ng mga tinawag na Little Pinks o mga nasyonalista ng China. Sinabihan ng mga Intsik ang pianista na huwag silang i-video dahil meron silang ginagawang isang promotion. Pero nang tumanggi si Dr. K dahil nga naman sa Britain, pwedeng mag-record kung nasa labas ng public, naggalit yung mga Intsik at gumawa ng malaking eksena na nag-viral sa ilang social media platform. Umasta na para bang mga boss sa bansang demokratiko at iginiit na makinig at sumunod sa kanilang nais. Sa huli, napag-alamang mga miyembro pala ito ng CCP, lalo na yung nasa likod na si Christine Lee na sinabing isang Chinese influence agent. Marami ang naniniwala na ang pamamaraan ng pamahalaang komunismo sa China ay ang pinakadahilan kung bakit naging bastos at walang modo ang mga Intsik ngayon. Lalo na yung mga ipinanganak at lumaki sa ilalim ng Partido Komunista. Kumbaga, sila ay isang bihag sa loob ng Matrix na ang pinakanakatataas na kaalaman ay ang ideya ng komunismo. Hindi ang kabutihang asal ni Confucius, hindi rin ang mabuting pamumuhay ng Taoismo, at lalong hindi ang turo sa Buddhism na pagiging mahabagin o maawain. Mga kabutihang asal at magandang ugali patungo sa lahat ng nilalang. Mga kagalang-galang na gawaing kinalulugdan sa lahat ng lipunan. Mga katangiang likas sa bansang Pilipinas. Anong aral ang mapupulot dito? Ang mabubuting kaugalian ng mga Intsik noon ay napalitan ng prinsipyong itinuturo ng kanilang gobyerno. Ideolohiyang base sa pag-aalsa, rebolusyon at gulo. Kumbaga, nakondisyon ang isipan ng taong bayan na gawing ehemplo ang mga komunista pagdating sa pagiging tao, katulad ng pang-aagaw ng teritoryong hindi sa kanila, pambubuli sa maliit na bansa, walang pakialam, walang modo, at walang respeto sa iba. Mga gawaing natutunan ng taong bayan sa kanilang pamahalaan. Hindi ba't sabi nga, kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.